Hmm, paliton ako isa gatos oh. Kay Cecilio.
Wa gani.
Oh, imo na na.
Ha?
Imo na.
Uy.
Ay, imo na kay na. Oh.
Sakto gini ba?
Sakto nga.
Sakto gini kurtaha isa regatos ya ismo ni kalibo.
Tingala ka?
Tinga gani ta.
Ah, gipalit og isa ka libo ang imong tilapia pila ka buok. Oh, ay mo pod.
Gagmay.
Para dili ka, di magmahay. Go. Nana mo'y kuha. Ali isa. Pwede na ko matugaw na inyong pagpamingwit. Gay na ra mo diha namingwit. Ha? Wa pa mo'y kuha? Ha, be? Uy. Nagyapon day mo kubit no? Gagmay. Unsa man ninyo? Inyong baligya? Sudanon ra? Mo na yung trabaho, mingwit.
Oh.
Pamilyado na mo?
Siya na kay
Ikaw na kay na kay kaipon? Mao ra na imong panginabuhi, mingwit mingwit. Waday kay laing trabaho?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala. Mga unsa mo may orasa pud muli? Gikan pagpamingwit. Alas kwatro. Isa kilo rang kuha, tama na alas kwatro. Pero makaabot yung isa kilo.
Abot. Kuan nga nang dahil magpakuha.
Ug way magpakuha.
Idora panudan.
Ang pamugas. Wala na. Mao na panginabuhi nimo? Dira tay.
Adi man.
Unsa may panginabuhi nimo lain pod?
Bisag unsa?
Am na, unsa may unsa may klase sa bisag unsa?
Sakag lubi.
Sa kaglubi.
Mm.
Pamilyado na pud tay.
Oo.
Pila ka buok mong anak?
Eh, upat ka buok bata.
Upat ka buok bata nimo.
Mm.
Ang imong panginabuhi mao ra ni.
Saka.
Sa kaglubi. Ug way sa kunog lubi mo nang mamingwit mo.
Oo.
Tagpila mo pong kilo baligya niyo na?
Depende.
Nakakuha man kag tamban tay.
Di man tamban.
Unsa man din na?
Gisaw.
Gisaw?
Hmm.
Pilang kilo baligya ninyo ana? Tay?
Dos, dusentos.
two hundred.
Pagka?
Gaina ra ka namingwit tay?
Hindi pa. Kuan mga alas ni alas diyes.
Alas diyes.
Hmm.
Sana may oras ron, mga hapit naman alauna.
Karon. Ah.
Tulo ka oras.
Gamay lagi makuha basta nga nanay lubog.
Delikado kay inyong pagpamingwit, no? Kay oh, simbako simbako mubaha tay ba?
Aw. <laughs> Mo lagi.
O, ang inyo ang trabaho tay buwis buhay man eh.
Mo lagi.
Og diraan lang rin kilid-kilid mamingwit di ay. Kay para iwas gyud ba sa disgrasya.
Aw.
Magpabaybay man gyud mo anang kuan no.
Hmm.
Maayo pod kay nimo kubit no.
Ano ama na mas tunga gani kay.
Oh, tay.
Hmm.
Pila may baligya nimo ana sa kuha?
Kamay ra man eh, tuwan ra man sa.
Di akong paliton bahala gamay, pila may baligya nimo ana?
Kay paliton ko lang putong ilang duha dito. Para matigom. Be, tigom na amigo be.
Kuan lisod lagi.
Ha?
Kuan.
Ay be.
Kaya akong sudan dito sa pamilya ba?
Sige ra, paliton na to na para makasudan po ka sa mga pamilya. Alisa ba? Alisa.
Way kuan dito ah.
Ali. Ayaw lakaw.
Wala lagi oh, gamay kayo.
Dali sa gani, ayaw lakaw.
Langanin ra man kayo.
Ha?
Langanin ra kayo.
Di ihatag lang na sa paliton ko lang lagi sa gatos be. Ha? Okay ra. Imo amigo paliton ko pud na be. Be diri ra ka tay. Be.
Gamay ra man kayo.
Ha? Hira okay ra. Hmm, paliton ako sa gatos oh. Kay Cecilio.
Wa gani.
Oh, imo na na.
Ha?
Imo na.
Uy.
Ay, imo na kay na. Oh.
Ah.
Oh, imo na na.
Ma?
Oo. Unsa man? Tingala ka?
Tinga takadako ba ni?
Kadako kayo. Oh, imo migo. Paliton ko na.
Dala daw.
Oh, imo pod.
Ay, salamat.
Oh.
Ito eh.
Unsa man? Tingala ka?
Tinga gani ta.
Ah, gipalit og isa ka libo ang imong tilapia pila ka buok.
Unaw.
Oh, ay imo pod.
Gagmay.
Para dili ka, dili magmahay. Oh. Unsa man tay?
Tinga mo tani.
<laughs>
Murag. Sakto gini ba?
Sakto nga.
Sakto gini kurta isa regatos ya ismo ni klibo.
<laughs>
Ate. Murag.
Unsa <laughs> Ay, ano lang bitaw tay, tay.
Murag ha?
Eh, sulod na lang na para isudan sa imong pamilya ha. No? Nya, nya karon akong hangyo sa imo, akong hangyo sa inyo.
Nga mo na. Mm.
Relax lang mo. No?
Ay.
Oh, relax na mo no. Ipalit ninyo bugas, sudan, ha? Ayan lang mo pagpamingwit kay kung unsa na dag-om. Simbako-simbako mubulog ang ulan diya. Delikado kay inyong panginabuhi oh. Unsa man tay, di pa ka kamubon tay.
Nga.
O ani na lang oh, ipalit na ninyo bugas. Sige. Kani ip ipanud-an na ninyo. Oh, tag two hundred mo na, ipanud-an ninyo. Hmm, sige na. Dawata na. Tay. Oh. Kana ipalit lang ninyo bugas ha. Panud-an na ninyo. Oh, di ba?
Sige, imo lang ni sugba.
Ha?
Sugba lang nimo.
Di mo inyo na na.
Ha?
Inyo na.
<laughs> Di jud ka, di jud ka makakuan tay, di jud ka ka di ka katuo.
Hmm, Tigatuan ba? Hmm.
Nganon di mga katuo tay? First time nimo nga naitawo nga mohatag ingon ana.
Mo gani. Ano kadako nga kwarta.
Ah, sige ra tay, basta mao ra to akong hangyo sa inyo tay ha.
Eh.
Sige, ang gusto na ko karon tay, nga mulakaw mo nga di na mo mamingwit, sige migo. Uli-uli mo sa matag usa ninyo nga pamilya ha. Oh, sige. Ayaw na mo sa pagpamingwit karon. Kay delikado, pila ray kuha ninyo, tulo na mo ka oras na mingwit diya. Simbako simbako maapsan mo baha diya.
Okay.
O, uli na mo.
Gani. Lisod gyud kayo pamugas lagi.
Ha?
Lisod kayo pamugas.
Lisod jud kay pamugas mo nang Aw.
Grabe ka krisis.
Sige lang tay, ampo lang jud nato nas Ginoo tanan tay. Ana mo jud ang kalisod sa tong kinabuhi no.
Gyud, uh.
Mm. O sige tay, mao ra to tay ha.
Salamat kayo gyud.
S- Sige, amping-amping kanunay tay.